Driving, kakatapos lang namin mag relief operation, mga kapatid. Nakakatawa tong mga DDS na to. Alam mo, nakakatawa kayo. Sa totoo lang. Wala na nga kayong maiambag sa bayan. Pinupuna nyo pa si Presidente Marcos. Pinupuna nyo pa na ano na hindi daw ano marunong maging presidente. Mga kapatid, ang tindi ng mga to. Diyos ko, hello po sa inyo. Eh, hopefully sana andito po kayo nanonood ngayon sa atin. And we are live. Oh. Grabe. Ang tindi ng pagpuna at pagnanais nitong mga DDS na to na makabanat na makabanat kay Presidente Marcos. Alam nyo, mahiya kayo. Kung ako sa inyo, kayo mga DDS, gumawa kayo ng paraan paano makakatulong sa mga kababayan natin na sinasalanta ngayon ng bagyo. 'Di ba? Yung sinasalanta ng bagyo ngayon, dapat gumawa kayo ng paraan. Hindi yung ano, parang baliwala kayo dyan. Banat na lang kayo ng banat. Di kayo nakakatulong, mga walang kwenta kayo sa bayan. Hindi ako, totoo lang ako ha. Hindi mo, ano nangyari? May naitulong ba? May tao ka ba natulungan? Wala. 'Di ba? Oh, marami. Alam nyo, kayong mga DD shits, wala talaga kayong ano eh. Wala kayong originality. Ika nga nila, di ba? No, banat na lang kayo ng banat, may maibanat lang kayo sa Pangulo, eh okay na, tira pasok. Di ba? Ganyan kayo. Wala pa rin kayo, wala kayo sa kalingkingan ni Pangulong Bongbong Marcos. Putya. Only in the Philippines, ngayon lang nangyari to na kahit na sunod-sunod ng bagyo, may mga climate change sa nangyayari sa bansa natin. Ang presidente laging updated, hindi yan katulad ni Duterte. Na si Duterte, ano mga kababayan ko, na si Duterte kailangan pang sabihan ng gabinete, iuutos niya pa, mga kababayan ko. Ganyan ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Tapos sasabihin ni Sara Duterte, hindi marunong maging presidente si PBBM, nakakadiri ka, Inday. Mahiya ka naman. 'Di ba? Mahiya ka naman sa balat mo. Putya. Hello po, Tita Lily. Naha-high blood ako dito. Diyos ko, ang kakapal ng mga pagmumukha. Akala mo mga kumakap-makapuna sa presidente natin eh. Ang gagaling nilang bumawa ng bumakbak. Diyos ko. <laughs> Ang titindi nyo, ang kakapal ng mga pagmumukha. Alam nyo kayo mga DDS, makinig kayo. No? Kung wala kayo masabing tama kay Pangulong Bongbong Marcos, pwes magsipagtrabaho kayo.
Ganun lang kadali. Magtrabaho kayo. Okay? Gawin ninyo, tumulong kayo sa mga kababayan natin. Hindi yung na kayo ng puna. Di ba? Dagdag mo na yan si Velez. Di ba? Dagdag mo na yung mga vlogger ni Duterte na wala namang ginawa kundi pumuna ng pumuna. Mga nakakahiya kayo. Di ba? Mga patabain kayo ng mga subscriber ninyo. Oh. Kahit magsabayan tayo ngayon, di kayo uubra sa amin eh. Sabi ko sa inyo eh. Kami tumutulong na kayo, kayo wala pa. Nanghihingi pa kayo. Tandaan nyo yan. Mga nakakahiya kayo, mga DDS, Diyos ko po. Grabe, ang tindi ng yung pumuna kay presidente, tapos wala pa kayong nagagawa. Sige nga, alam mo, kaysa atupagin natin yan, hair follicle test na pinapauso ni Sara. Putya, bumabagyo ngayon. Bumabagyo ngayon. Maraming mga kababayan natin sa mga lugar-lugar na binabaha ng ano. Kaysa magpa-hair follicle test kayo, upatupagin nyo yan, ang unahin ninyo kung papaano nyo masusolusyonan yung paano kayo makakatulong sa ating bayan. 'Di ba? Ganun lang yun, 'di ba? Busy-busy ah.
Sir.
<laughs> Wala pang galaw?
Ha?
Wala pang galaw, wala pang trabaho ikot?
Wala pa lang, busy pa eh.
November. Wala ako.
Hindi na kayo ng kapitan ah.
Ha?
Hindi na kayo ng kapitan doon.
Madali lang 'yon. Eh, demanda natin.
Napunta mo.
Ha?
Saan ka?
Ako kumuha nun.
Ha?
Ako kumuha nun. Wala ka, pre.
Sige, ingat.
Oh. Oh, 'di ba mga kababayan ko? Simplihan lang, hindi nila kaya yun. Yang si PRRD, weak leader 'yan. 'Di ba? Sino ngayon ang pinakamatibay? 'Di ba? Sa social media sinasabi nyo, si PRRD napakatibay na presidente niya. Nek-nek nyo, asa ng tibay nun? 'Di ba? Only President Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang nakakagawa ng multitasking na trabaho. Wala akong pakialam kung utal-utal sa Tagalog. Tandaan nyo sinasabi ko. Wala akong pakialam kung utal-utal si PBBM mag-Tagalog. Hindi naman yung pagkautal-utal niya tinitignan ko eh. Yung pagseserbisyo niya sa taong bayan. 'Di ba? Yan ang hindi nila alam, mga kapatid. Now, tanungin ko kayo, mga kababayan ko. Salita daw si BBM, Yung kakaasar nyo bang ganyan, libo-libo na ba natulungan ninyo? <laughs> Kung tutuusin kayong mga DDS, kahit yung mga vlogger na yan, kayo-kayo ha, kayo-kayo, makinig kayo sa akin ha. Kayo-kayo nakikinabang sa mga subscriber ninyo. Ha, nagpapataba kayo ng mga bulsa ninyo. Pero hindi kayo marunong tumulong, hindi marunong mag-payback, magbalik, di ba? O sige nga, hinahamon ko lahat ng mga DDS vlogger. Kung talagang kayo ay ano, kayo taga-suporta ni Sara Duterte, pumunta kayo ng Naga ngayon, magbigay kayo ng tulong, bawasan niyo ang kita ninyo. Sumahod na tayo kahapon. Tingnan natin, mga kapatid, kung sino nagawa ngayon. Ako, malakas ang loob ko. Hindi ko kaya baka maglabibo. Hindi ko na nga lang binablog eh. <laughs> Diba? Kung talagang taga-suporta kayo, total naman, pumunta naman si Sara Duterte, di ba? Kay Leni Robredo. Tama ako, kay Leni. O sige nga, hahamunin ko lahat ng mga DDS vlogger kung talagang nakikipagkaisa kayo kay Sara o talagang o hindi lang kayo kung nakikipagkaisa kayo kay Sara, mag-donate nga kayo ngayon sa mga taga Bicol. Magbigay nga kayo ng tulong para sa mga nasalanta sa Bicol. Sige nga, tingnan natin kung kaya nyo maglabas ng pera ngayon. Sige nga, tingnan nga natin. Kasi makakapal ang mga mukha ninyo eh. Hinahamon ko kayong lahat. No? Hinahamon ko kayong lahat. Tumulong kayo sa Bicol ngayon. Maglabas kayo dyan. Kaysa punahin nyo ng punahin si Pangulong Bongbong Marcos, kotang-kota na kayo. Kitang-kita na kayo. Kumita na kayo. Tingnan natin mga kababayan ko kung maglalabas tong mga to ng pera at para tumulong sa mga taga Bicol. Sige, hinahamon ko kayong lahat. Yung mga magagaling dyan na ano, pumuputak-putak, ano nga na mapuputak-putak dyan? Fish cracker, mga bumabanat dito sa atin. Kayong mga DDS, kung talaga nakikipagkaisa kayo kay Sara, di ba? Close si Leni tsaka si Sara. Tingnan nga natin. Tingnan nga natin mga kababayan ko kung talagang tutulong kayo. Yun lang yun. Di ba? Yun lang yun, mga kapatid, di ba? Kaya hamunin ko kayo, pumunta kayo ngayon, magbigay kayo ng tulong. Ha? Gumawa kayo ng paraan. Tingnan natin kung talagang bukal sa puso niyan. Pucha, dyan nyo malalaman yung mga vlogger ng DDS pag hindi gumalaw, mga kababayan ko, yang mga yan, pag hindi gumalaw yan, para lang sa pera yan. For content lang nila si Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, dahil pinagkakaperahan nila. Real talk, masakit yun, mga kababayan ko. Diba? Di nyo kami katulad. Yan ang tandaan ninyo. Diba? Sige, maglabas nga kayo. Ba't di kayo makapaglabas? Takot kayo mabawasan ng mga pera ninyo? Putya, sumahod na tayo kahapon. Kung talagang kayo ay nakikipagkaisa kay Sara Duterte at susundan mo yapak ni PRRD, kung yan talaga tinuturo sa inyo, kung talagang pinalalabas na si PRRD ng buting tao, mga kababayan ko ha, totoo lang ha, kung talaga si PRRD ay mabuting tao, kayong mga DDS, gagalaw kayo, di ba?
O, laitera, kumalma ka dyan, huwag ka nagmumura. Kita ko yon. Kung talagang kayo, eh gumalaw kayo, mga DDS, di ba? Hindi yung ano, hindi yung panay-panay na lang kayo sahod ng sahod ng sahod dyan, eh. Di kayo gumagalaw, di ba? Kilos-kilos din pag may time, di ba? Kilos din, di ba? Hindi yung pambuburaot ang ginagawa nyo sa mga subscriber nyo. Kung talagang hamunin ko kayo ngayon. Kung talagang ano, kung talagang kayong mga DDS, ha, kayong mga DDS, ha, kayong mga DDS, eh talagang bukal sa loob ninyo ang pagtulong sa taong bayan. Putris, pagkakataon nyo na to, no? Pagkakataon nyo na to mga DDS, no, na ilabas ang tunay na suporta nyo kay PRRD. Maglabas kayo ng pera ninyo at tumulong kayo sa Bicol. Ha? Matatapang kayo, tingnan natin. Kasi puro kayo paninira kay Pangulong Marcos eh. <laughs> Yawa. Tapos na yan, titingnan natin. Titingnan natin kung tutulong yung mga yan. Lalo na yung ano, ayaw ko lang pangalanan eh. Someday, papangalanan ko yung mga lintik na yan, mga kapatid. Dadaragin ko yung mga lintik na yan. Yung mga vlogger na puro pera ang hinahanap. Mao, ay sabi ko sa inyo, huwag tayong maggantihan. Pag naggantihan tayo, magbabakbakan tayo dito. Babakbakan ko kayo. Labas nyo! Oh, labas ninyo. Wala kayong mailabas, di ba? Wala kayong mailabas kasi ano, puro pera lang nasa isip ninyo, puro pamimera sa mga subscriber. <laughs> Di ba? Wala kayong mailabas kasi kung puro pamimera ang ginagawa nyo sa mga subscriber ninyo. Aminin nyo na, hindi nyo kaya. Di ba? Hindi nyo kayang sumabay. Huwag nyo ipagpilitan, mga DD sheets, di ba? <laughs> Ang tatapang eh, akala mo talaga, mga ano eh. Pero putyo, ang makabanat kay Pangulong Bongbong Marcos, si BBM walang ginawa. Ulul ang ginagawa ninyo, kaya binabanatan nyo si Pangulong Bongbong Marcos ngayon para ano, para yung mga DDS na mga hibang na panatiko ni Duterte, eh magko-comment na magko-comment sa inyo, gagawat ng gagawa ng komento sa inyo, at pag natuwa pa sa inyo, peperahan ninyo, di ba? Ganyan ang mga galawan ng mga DD sheets. <laughs> Sponsorship! <laughs> Mga nakakaawang nilalang. <laughs> Di ba? Aminado naman ako, no? Noong mga panahon ko, may mga nag-i-sponsor sa akin, pero di ako nanghihingi, no? Di ako nanghihingi sa mga nag-i-sponsor ng ganun. No, ini-issue nyo sa sapatos, mga nakakahiya kayo. <laughs> Kaya kong basagin yan anytime ngayon. Di ba? Oh, ngayon, Shits, asa na kayo? O China. Si Duterte, walang ginagawa ngayon. Kung talagang para sa bayan yan, tutulong yan. Di ba? Tutulong yan. Hindi yung ano, wala eh. Walang tulong, walang Duterte gumaganap eh. Di ba? Bumabagyo ngayon, puro Marcos administration na nakikita ninyo. Di ba? Hindi naman ako sa nagbubuhat ng bangko, pero tungkulin ni Presidente Bongbong Marcos yun. It means fake news si Sara Duterte na sinasabi niya hindi marunong magpresidente si Bongbong. Marunong ba si Sara magpresidente? 'Di ba? Sa kayo makakita ng marunong magpresidente na hindi kayang kontrolin yung kanyang sarili? <laughs> 'Di ba? <laughs> Nakakahiya. Diyos ko po. Bumabaha, nilulubog mga lugar-lugar dito sa Pilipinas. Naatungaw pa rin yung vice presidente nyo. <laughs> Ano, hindi sapat. Hindi sapat yung pagpapadala mo lang ng bigas o ganito. Tumulong ka. Maglabas ka ng sarili mong pera. Di ba? Public servant ka, bawasan mo yung sahod mo. O ano, di ba? Tama ako? Yan ang gusto ko sabihin sa inyo. Di ba? Sa oras ng sakuna, ang mga DDS laging nakaantabay yan. Nakaantabay maghanap ng butas kay Pangulo. Nakaantabay na ano, na maibabanat kay Pangulo. Ganyan ang galawan ng mga DDS. Hindi nyo napapansin, mga kapatid? <laughs> Di ba? Nako, eh, kung ako tatanungin nyo, babanatan nyo si Presidente, eh, pakang ko kayo dito. <laughs> Ako ipagtatanggol ko Presidente ko. Pagtanggol nyo yung busy nyo. Di ba? Yun lang yun. Marcos ang nakaupo ngayon. Marcos ang nanalo. Kaya kayong mga taga-suporta ni Vice Presidente, tingnan nyo muna. 'Di ba? Tumingin kayo na mabuti. Bandang huli, si Pangulo pa rin ang sisisihin ninyo, palalabasin nyo mabango ang pangalan ni Sara. Eh hindi nga makaikot ng Luzon, Visayas, Mindanao ngayon yon. <laughs> Nung bumaha sa Norte, di nga nakita yun. Vice Presidente yun, ha? Totoo lang ako, totoo lang ako. Oh, shoutout kay Banat Boy, Tita Lily, kaya kay Laitera, kay Banat Boy, si kapatid, oh. Pre, kapatid, oh, binabanatan si Bongbong ng mga DDS. Kasi daw, wala daw, hindi daw marunong magpresidente, bubulol-bulol daw sa mga ano, sa mga press conference. Ang sagot ko dito, hindi naman basihan yung pagiging bulol niya sa Tagalog. 'Di ba? Ang basihan natin dito yung pagsiserbisyo sa taong bayan. Tama, kapatid? 'Di ba? Hindi, itong mga DDS ito, akala mo kung makabanat, ang titindi eh. Lalo na to si Beles. Putya pare, akala mo naman eh. Ewan ko ba?
Anong klaseng kaimpokrituhan ang pinapakita nila sa taong bayan? Wala daw ginawa si BBM, eh, mas malaki pa ang ginagawa ang pamahalaan natin kaysa sa vice presidente. Di ba? Ano totoo doon? Hindi nyo makakita na gano'n eh. Wala eh. Mga kapatid, wala. Yan lang ang totoo mga kababayan ko. Mga kababayan ko, tanggapin ninyo. Walang dating si Duterte ngayon. Yan ang gusto ko sabihin. Walang dating si Duterte ngayon. Wala. Mga kababayan ko. Good afternoon, Koy. Watching you from Malaysia. Hello po sir. Sir Kenneth Reyes. Nasaan ang baliw na? Ewan ko, nasaan? Meron, sasabihin niya may presidente daw na hindi daw marunong magpatakbo ng Pilipinas. Ginamit na reference ng mga DDS ngayon. O ano ngayon? Sino nagpapakatatay sa buong Pilipinas? Sino nagpapakapresidente sa buong Pilipinas ngayon? Si Presidente Bongbong Marcos. Sino nag-aalaga ng buong bansa natin ngayon? Si Presidente Bongbong Marcos. Si Vice Presidente, imbis na nandito yan, kasama ng presidente natin, hindi, naghahanap ng pambala kay Pangulong Bongbong Marcos. Yan ang gusto niyong presidente? Mga kapatid, yan ba gusto niyong presidente, maging vice, yan ba gusto niyo sa 2028 na presidente? Yung hindi kayo nadadama? Yung hindi kayo nakikita? Yung hindi kayo, kung walang alam na puro pagganti? Di ba? Asan ang professionality? Abogado yan. Pero hindi marunong ng ano, ethics. Di ba? Yun lang gusto ko sabihin. Idol Koy, pwede po ba share natin? Oh, pwede po, pwede. Pwede nyo po i-share sa GC. Share nyo po itong video na to. Sabihin nyo, binabakbakan ko dito sila. Pucha, magagaling lang mag-courtesy call pero sa pagtulong sa mga kababayan natin, nagkanya-kanyang tago yan eh. Di ba mga kababayan ko? Kanya-kanyang tago eh. Babanatan niya. Inuupakan nyo na inuupakan si Presidente Marcos ngayon. Di ba? Kasi wala daw ginagawa. Eh, sino ngayon ang tumatayong pinakatatay ng bansa? Sino ngayon ang tumatayo nag-aalaga ng bansa natin? Di ba? Si Presidente lang. Wala eh. Walang kwenta yung vice presidente natin eh. Hindi mo makita yan eh pag bumabagyo. Tanungin mo, baka nasa Germany ulit siya. Di ba? Pwede naman. O kung hindi mo kaya mag-vice president, pangalawang pangulo sa bansa natin, mag-resign ka na. Ganun lang kadali yun. Ako, totoo lang tayo ha. Totoo lang tayo. Totoo lang tayo mga kababayan ko. Ano magkasama eh, hindi mo nga makita ngayon bumabagyo yan. Baka nasa Germany. Hanapin nyo doon. Eh baka si Nanay Carmen, makita pa ni Nanay Carmen sa Germany. <laughs> Nagtatatambay-tambay doon si Inday. Diba?
Hindi na ano yan, hindi na namin kailangan pang i-elaborate sa inyo mga kapatid. Alam nyo na ibig sabihin namin. Uy, putang ina mo ah. Muntik na ako dun ah. <laughs> May batang tumawid. Diyos ko, buti alerto ako. Ayan, beware ha. Yung mga kababayan natin dyan na tumatawid, huwag kayong tatawid basta-basta. <laughs> Anyway, mga kapatid, no, mga kababayan ko, I just want to remind for everyone na ano, teka lang. Hindi dito yan. Magbabalik po ako mamaya mga kababayan ko. May deliver lang ako mga kapatid, okay? Mga kababayan, I'll be back, I'll be back. Magbabalik po si Biyahe ni Koy TV. And please don't forget to like this live streaming mga kababayan ko. I-share nyo to para malaman ng mga lintik na yan. Ikalat nyo to para malaman nila na hindi tayo nananahimik sa panahon na to mga kababayan ko. Okay? Magbabalik po ako. Kayo mga DDS, wag na kayong bumalik. Kung gusto ninyo, mapipikon lang kayo sa channel ko. Mababasag lang kayo dito. Kung ako sa inyo, lumayas na kayo mga DDS. Okay? Hindi ito ang channel na para sa inyo. Mababasag lang kayo dito sa mga sinasabi ko. Kada comment ninyo, tandaan ninyo, income sa akin na mga banat nyo. <laughs> Ano mga DDS, magsipag-iyak na kayo. Busy nyo, walang wenta. Bye! <laughs>